Mga followers nako. Niya mi karon sa SMC side kay nagkasabot mi ang mga amiga dugay na YR, DYHP pa mga 1980, no, DYRC pa.
DYRC pa, ay.
DYRC, pero ang DYHP lang ato biskitan, no? Oh, kadaan nga mga amiga jud kay sa tanan nga aligri pa ato panahon na sa mga batan pa ni Elma Bistil Patalinghod, Boy Lido Patalinghod, pag umay ko ni Perla Valencia, si Luis, Perla Valencia, ang pioneer sa DYHP.
Ang Sugbo.
Nitama Safra.
Hello.
Amiga.
Tanan.
Nga nga aming ipaabot ko sa din sa Esther. Wa man ko nga.
Mga sister.
Niya niya mi karon sa Dimsum kay nagchika-chika mi diri sa SMC site. Madugay mi nagpaabot ni Elma. Nabusog na lang mi ni Perla ug ni Telma, dugay kay naabot si Elma, dugay kay nitubag sa among pagtawag. Niya, pero ni chika-chika mi, di lang mi musulti kung sa aming chika. <laughs> Ha? Di lang off the record lang ang aming chika-chika. <laughs> Okay. Hi. Perla. Hi.
Hi.
Delma Safra.
Kumusta?
Mga karaan sa DYHP. Elma Vistil, Patalinghog. El, we sa ka mga followers. Okay. Boy Lido Patalinghog. Ay, katawa ka. O, ang akong anak si Shirley. Pag umay ko ni Perla si Luis, no? O, di ani karon niya. Amo na lang ning putlon kay magchika-chika mo, dili na mo eh. Kuan kay na ani daghang makadungog sa among chika. Amo lang ni ha. Okay, bye-bye. Thank you kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Salamat.